DOLE, natutulog kayo sa kangkungan. Kung sino man ang sekretary ng DOLE, dapat siguro mag-resign ka na o dapat masama ka sa papalitan sa reshuffle na nangyari ngayon sapagkat para sa akin, ikaw ay isang inutil. Thank you, Mister President. <clears throat> Good evening, Mister President and my dear colleagues. Let me take a few minutes of your time to talk about theft. Theft meaning pagnanakaw. Ang pagnanakaw ay isa sa pinakalumang krimen sa ating mundo. Panahon pa ni Moises, nasa Ten Commandments na po yan. Thou shalt not steal. Thou shalt not covet your neighbor's goods. At sa Revised Penal Code naman, ang theft ay ang pagkuha ng gamit na hindi sayo na walang pahintulot sa nagmamay-ari dahil sa pagnanasang makalamang. Tulad ng isang shoplifter, hindi mo pwedeng kunin ang paninda ng hindi ka nagbabayad dahil makukulong ka. Ang snatcher, pinaparusahan din dahil kinukuha niyang hindi sa kanya. Ito po ang mga pangkaraniwang theft na alam natin. But Mister President and dear colleagues, let me paint a different kind of theft affecting our people that's more dangerous than our regular theft. Ang tinutukoy ko po ang wage theft. When I joined the Senate, this was one of the first bills I filed. It is because among the many complaints I receive in my program, ito po ang pinakatalamak. Araw-araw, daan-daan po ang nagreklamo tungkol sa hindi pagbayad ng sapat na sweldo at mga benepisyo sa mga empleyado. Employers and companies think that they are giving the proper wage at the proper time is optional. They think na may utang na loob sa kanilang kanilang mga empleyado, kaya dapat intindihin daw na lang nila kung kulang o delayed ang sweldo. Sa akin pong palagay, isang uri po ito ng pagnanakaw na hindi nalalayo sa snatcher at shoplifter. Bakit po?
Kasi kinuha nilang oras at pagod ng mga empleyado nila ng walang bayad. Ito po ay parang shoplifting. Ang sweldo at mga benepisyo na pagmamayari ng mga empleyado ay kinukuha ng kumpanya. Ninanakaw in short. Hindi po ba parang snatching ito? Ang mga kumpanyang ito ay ang mga tinatawag kong mga sosyal na mandurukot, sosyal na mga kawatan, sosyal na mga magnanakaw. Alam ko po na may mga batas tayo tungkol sa hindi pagbayad ng tamang sahod at mga benepisyo, pero hindi po ito sapat. Ang mga penalty at fines ay tinatawanan lang ng mga kumpanya na nagpapasahod sa ating mga kababayan. Alam kasi nila na kailangan ng mga tao ang trabaho at mas magastos pa ang magsampa ng kaso sa DOLE. Hindi po patas ang batas natin. Kung ang katulong o kasambahay ay nagnakaw, qualified theft agad at unbailable. Pero kapag ang kumpanya o ang amo ay nagnakaw ng sweldo sa kasambahay o sa ordinaryong empleyado, kadalasan compliance order at fines lang. Di po ba? Hindi tama. We need to level the playing field. Upang alamin po ang kalagayan ng ating mga manggagawa, nagsagawa ako ng mga ocular inspection habang tayo po'y nasa recess. Hindi po ako makapaniwala sa aking mga nadiskubre. Sa labing isang kumpanya na napuntahan ko, sampo, again, sa labing isang kumpanya na puntahan ko, sampo ang may mga labor violation sa pagpapasweldo. Malaking kumpanya po ang aking mga napili dahil din sa mga reklamo na natanggap namin online tungkol sa iba't ibang labor standards violations. Sa totoo lang po, Mister President, ang una kong pakay ay makita ang kondisyon ng mga trabahador sa mga kumpanya at malaman kung may kailangan ba i-adjust sa kanilang mga sweldo. Pero nalungkot po ako na hindi pa ito ang pinakamalaking problema nila. May dalawang pakana itong mga kumpanya upang maiwasan ang pagbayad ng tamang minimum wage.
Una, sa halos lahat po ng food manufacturing companies na pinuntahan ko, may pinatutupad silang tinatawag na pakyawan o piece rate. Ano po ang pakyawan? Ang pakyawan ay ang pagbayad sa empleyado depende sa dami ng natapos niyang trabaho. Kung titingnan po ang batas, walang masama sa pakyawan kasi garantisado dapat na may minimum wage ang mga manggagawa. Pero sa pagkausap ko sa mga tao, kinailangan nila magtrabaho na mahigit labing dalawang oras o higit pa para maabot ang minimum wage. Sa normal na walong oras, ang inuwi lamang nila ay pumapatak sa tatlo hanggang apat na raang piso. Ibig sabihin, itong mga mandarambong na empleyado na nagpapatupad ng pakyawan ay nagnanakaw ng hanggang apat na oras na overtime para sa kanilang mga pobre manggagawa. Nung pinost ko po ito online, mas madami pang lumabas na mga sumbong. Mahigit fifty, singkwenta po, ang nagsabing ganun din ang kalakaran sa kanilang kumpanya. Ito po'y mula sa mga taga Bulacan, N C R at CAMANAVA. Ang nakakagalit pa ay ang kakapalan ng muka ng mga kumpanya na ito dahil wala sila mga piece rate order mula sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Yung isa meron, pero twenty nineteen pa expired. Walang tama at updated na time and motion study na isinagawa upang malaman kung ilan ba ang kayang matapos ng isang pangkaraniwang manggagawa sa walong oras. Kaya ayon, ang trabahador sagad sa buto, ang pagod para maabot ang minimum wage. Imbis na walong oras, labing dalawang oras ang binubuno nila. Ang masayang kumpanya, ayun, nakatipid ng apat na oras sa overtime pay. At akin pong napagkaalaman na sa N C R, apat lamang po ang nabigyan ng permiso ng National Wages Productivity Commission na para magpatupad ng pakyawan. Pero lumilitaw sa aking investigasyon, daan-daan ng mga kumpanya sa N C R, especially sa manufacturing, food manufacturing, ang nagpapa-implement ng pakyawan. Anong ginagawa ng DOLE? DOLE, natutulog kayo sa kangkungan. Kung sino man ang sekretary ng DOLE, dapat siguro mag-resign ka na o dapat masama ka sa papalitan sa reshuffle na nangyari ngayon sapagkat para sa akin, ikaw ay isang inutil. Command responsibility, ika nga.
The people is as good as its leader. Kung palpak ang mga tao, ibig sabihin, nagmula yan sa pagmamana nila sa palpak na leader. Pangalawa, na-discover ko na na ang daming mga manufacturing companies na nagpapasweldo base sa sinasabing apprenticeship program ng TESDA, kaya ang sweldo ng trabahador ay below minimum wage or seventy-five percent lamang ang binabayaran. Pinagtataka ko po, paano naging apprenticeable ang pagbabalot ng chichirya at pagsala ng mani? Again, pinayagan ng TESDA na magkaroon ng apprenticeship program ang mga kumpanya na supposed to be para lamang ito sa mga highly skilled position, highly skilled technical positions. Pero ang pagbabalot ba ng chichirya at pagsala ng mani is that highly skilled position? Again, may kalokohan sa TESDA. Kung sino man ang namumuno dyan sa TESDA, siguro magbalot-balot ka na o mag-isip-isip ka dahil aaraw-arawin kita hanggat hindi nyo naayos tong problema. Masarap pagbulbulin ang ulo ng taga-TESDA at ang ulo ng taga-DOLE kung sino man yung mga namumuno dyan, pasintabi po. Dahil sa nakita naming pang-abuso ng apprenticeship program, hiningi namin sa TESDA ang listahan ng mga approved apprenticeship program. Doon nakita namin na may kaduda-duda mga kumpanya ang may approved program. Sa Metro Manila lang, may mga malalaking stores ang nagpapasok ng mga customer service employees sa apprenticeship program. Paano naging apprenticeable occupation ito? Na sinasabi again, apprenticeable program sa TESDA supposed to be a highly technical skills. Paano naging highly technical skills ang pagbebenta ng mga damit, pajama, panty at bra? At brief, pasintabi muli. Hindi ba tayo pinagluloko lang ng TESDA? Ayon sa TESDA, ang apprenticeable occupation ay mga trabaho na kinakailangan may mahigit na tatlong buwan na practical training on the job na may kasamang related theoretical instructions.
Ayon din sa TESDA law and regulations, ang pwede sa mga apprenticeship program ay highly technical industries. Ayan. Or mga industriya na engage sa application ng advanced technology. Sa diksyonaryo, ang highly technical s- industry ay sinasabing industriyang involved sa advanced methods and the most modern equipments such as chemicals, drugs, aircraft, at manufacturing industry. Base po sa mga definition na ito, mukhang may mga nagbabanat or may nagbanat ng definition ng highly technical industry. Sa magkanong kadahilanan? Anong technical skill ang kailangan matutunan na mahigit sa tatlong buwan ng mga sales lady na nagtitinda ng pajamas, tulad ng sinabi ko kanina, ng mga underwears? Hindi ko po minamaliit ang trabaho na ito. Pero hindi po ito pwede sa apprenticeship program. Hindi po ito ang intensyon ng batas. Panahon na para ito po'y masilip, itong apprenticeship program, dahil para sa akin, ito po ay naaabuso. Alam ba ito ng TESDA o hindi nila alam? O baka alam nila pero wala silang pakialam sa magkanong kadahilanan. O baka naman, depende kay secretary kung anong feeling niya. Tulad ng bagong E B E T or E B E T law, ang pakay ang mga bigyan ng dagdag kaalamang teknikal ang mga estudyante at bagong graduate upang magkaroon sila ng mas mataas na potensyal na makakuha ng trabaho. Kailangan i-review ang five hundred seventy-three companies na may accredited apprenticeship program. At kailangan repasuhin na ang implementing rules ng approval ng mga apprenticeship program. Inaabuso ito ng mga malalaking kumpanya upang makatipid at makapangdugas sa sweldo ng mga pobreng manggagawa. Mahiya naman kayo. Ilang sekretary ng labor ang nalusutan nito? When I say ilan, itong sekretary ng labor ngayon at mga nakaraang sekretary ng labor natutulog sa pansitan, natutulog sa kangkungan, ika nga. Pero again, sa anong kadahilanan? Your guess is as good as mine. Kinakalampag ko po ang mga DOLE officials sa CAMANAVA area. There are twenty-four inspectors, pero lahat ng pinuntahan ko doon may violation. Ano ang ginagawa nitong twenty-four inspectors at bakit hindi na nasapol ang mga kumpanyang napuntahan ko na tadtad ng violations?
Kusa nyo dapat sinisiguro, mga DOLE inspectors ng ating mga batas ay napapatupad ng tama. Ano pa po ang isipin ko at ng ating mga kababayan? Sorry again, di po ba ang isipin ng marami, kayo po ay nasuhulan? Dito ko po sinasabi palagi, the rich becomes richer. The poor becomes poorer. Ang mga mayayaman lalong yumayaman dahil sa pag-api at pagnakaw sa mga may hirap na mga manggagawa. Puro padrino umiral. Mister President, meron na akong saglit na kwento. May pinuntahan ako isang kumpanya. Natadtad ng violations. Ang ginawa, nang dumating kami kasama ang DOLE, pinatago niya ang kanyang mga empleyado. At habang nandun ako, hinihingi ng DOLE ang mga papeles para mapatunayan na tama yung kanilang dineklara. Idinideklara. Tumawag ang isang dating commissioner ng Commission on Human Rights. Akalain mo, Commission on Human Rights, dapat pinoprotektahan mo ang karapatan pantao ng mga maliliit na manggagawa. Pero ang pinoprotektahan mo, ang karapatan ng mga mandarambong ng mga kumpanya. Hindi ko na muna banggitin ang pangalan ng commissioner yan ng dati, dating commissioner ng Human Rights, dahil hindi na siya commissioner. Alam niyo po, nung nandun ako, malaking dismay ako nung nakita ko yung kalunos-lunos na kalagayan ng ating mga manggagawa doon. DOLE, anyari. Isa lang po masasabi ko, kung anong puno, siyang bunga. Kulang sa maayos na leadership ang DOLE. Secretary Laguesma, bakit wala kang nagawa para sa ating mga manggagawa? Kailan tayo gigising dyan sa DOLE? O sasabihin ko, hoy, Secretary Laguesma, gising! Isa pang pinaka-inutil na pagpapatakbo ninyo dyan, itong implementation ng Government Internship Program o G I P. This program had a budget of eight hundred seven point seven one six million for fiscal year twenty twenty-four. This program aims to provide internship opportunities for young workers in government agencies at the national or local levels. The G I P targets thirteen thousand five hundred fifty-four beneficiaries. Pero may mga nakarating sa akin na mismong DOLE delayed sa pagpapasweldo ng mga nasa interns ng G I P. Sa Batanes, Antique, dalawa hanggang tatlong buwan bago lumabas ang bayad. Kulang sa monitoring at maayos na sistema sa pagpapasweldo sa mga sumali sa programang ito. Mister President, ang sweldo ay may, may iba't ibang ibig sabihin para sa mga tao. Sa ilan sa atin, ang two hundred seventy-five pesos ay barya lamang na pambili ng kape sa Starbucks. Pero sa iba nating mga kababayan, sa mga factory, yan po'y halos isang araw na nilang sweldo na iuwi nila sa kanilang pamilya. Para sa ilan, pangluho lang nila ang sweldo. Pero para sa iba, ito po ay pampagamot at nagig, sa naghihingalo nilang mga magulang o pambili ng isang dilata na paghati-hatian ng isang buong pamilya. The lack of proper and timely wage goes into the very well-being of our countrymen. Ang dami po sa ating mga kawani ang apektado ng hypertension, cancer, at diabetes, and even kidney. At ayon po sa UNICEF, the Philippines faces a triple burden of malnutrition and micronutrient deficiencies. These challenges affect the growth, development, and future opportunities of our people. Ang pinaka-apektado ay ang mga kabataan, mga anak ng ating mga empleyado na hindi nakakatanggap ng tamang pasweldo dahil sa pang-aapi sa kanila. Paano naman kasi, puro dilata at instant noodles ang kinakain dahil yun lang ang kayang bilhin ng kanilang karampot na sweldo na pinagnanakawan pa ng kanilang mga amo. Sila po ay biktima ng pang-aapi at pagnanakaw ng sweldo ng kanilang amo, at ito po ay very obvious. Ang sakit po sabihin na dito sa ating bansa, tulad ng sabi kanina, lalong yumayaman ang mga mayayaman dahil sa pang-aapi sa mga mahirap natin manggagawa. Natapos na po ang eleksyon and we have been hounded and distracted by so many issues.
But let us remember why we are here. My dear colleagues, there are thousands and thousands and thousands of workers na inaapi even as we speak. Workers who could not help but stay in their abusive companies because they need to feed their families. Our workers deserve better. They are the ones fueling our economy. Kung hindi dahil sa dugo at pawis nila, babagsak ang ating kumpanya. Alangan ba naman po ang mga tycoons at mga may-ari ng mga kumpanya ang magpapatakbo ng kanilang kumpanya kasama ang kanilang mga kamag-anak? Hindi po. Ang nagpapatakbo ng mga factory at lahat ng mga kumpanya sa Pilipinas, lalo sa manufacturing, ay mga manggagawa na aping-api. Kung paano po natin inasahan sila, suklian po natin ito ng proteksyon na nararapat lang para sa kanila. Huwag po natin sila kalimutan sa ating gawaing araw-araw. May God bless us all. Thank you po, Mister President.